So, mag magandang hapon po at ako po ay pupunta po doon. Sisingilin ko po yung nagtinda po ako kaninang umaga po ng isda eh. Sisingilin ko po at ngayon po daw po babayaran ng, ng isda. Tininda ko po yung bakaw po ng aking asawang isda kanina, yung pong iba. Ang iba po iniulam kasi po eh madami po. Kaya po itininda ko guys po ang iba. <clears throat> Magandang hapon po. Magandang hapon po dyan sa inyo. Punta po ako dito. Lalaki po guys ng alon guys. Oh guys, oh. Ano ng araw. Lulubog na ang araw guys. Ayan. Para tayo ay may upload ulit guys. Yan. At medyo may pangpang po yun oh. Pangpang po yan tumalon. Guys, at ako'y pupunta na po dito. Maniningil po ako ng aking pautang. Punta tayo dito sa pautang natin dito kay Jawo. So guys, at tayo ipauwi na. At ang ganda kanilang resort, oh, di ba? Oh. Oh, ganda, oh, di ba? Nakasingil ako, oh. Dahil kasi kanina nung ako po ay papunta po sa galing sa Kalikayan, ay naumuwi po ako sa amin. Nakita ko po ang asawa ko po ay mayroon pong bakaw pong isda. Ay medyo marami po. Bininta ko po ang iba, iba po pang ulam yan. May pambigas na uli kami. <laughs> Thank, gandang hapon. At tayo uuwi na. Uuwi na tayo, uuwi na. Uh, tayo ay naningil laang. Pauwi na. Uh, at palubog na ang araw. Oh, yan, palubog na guys. <clears throat> Ang ganda po ng resort po doon, ano guys. Pero yung yung resort po ng amo ko, the best po. Ang ganda, mas lalo pong pinakamaganda po yung resort po ng amo ko. At tayo guys ay pauwi na at si Ate Maria May na nakapaningil na niya eh. May pabigas na kami. <laughs> May pang-ulam na, may pambigas pa. <laughs> <laughs> Sana bukas meron uli. Para meron uli kaming may bigas na, may ulam uli kami bukas. Sana makabakaw uli. Yes, baby, ang asawa ko! Yeah. Oo, kasi ang asawa ko yung naghintay ng mga bangka kaninang madaling araw. Sa dagat po siya natutulog. <laughs> Maganda po pagka, pagkakalma ho ang dagat yan. Libre na ang ulam po at may pambigas na po. May pambigas na po din. Tayo pauwi na. Uuwi na tayo.
Say!
Yay! Pauwi na ako. Pauwi na. Ay.
Ay, ano eh.
<laughs> Pogi ah. Oh. <laughs> Pauwi na tayo. So, hanggang dito na lang po ang aking pong vlog. Yan, bye-bye!